Bawal nga ba ang may tattoo dito sa cruise ship? So yun yung pag-uusapan natin ngayon, mga kamarino. Alam naman natin na sa Pilipinas, may mga trabaho talaga na bawal ang may mga tattoo. At nung araw ay mahigpit din talaga ang mga cruise line about sa mga tattoo. Pero ito, may magandang balita para sa may mga tattoo na gusto magtrabaho dito sa cruise ship. Alam nyo ba na may mga cruise line na hindi na gaano mahigpit about sa may mga tattoo? Pero ito, tandaan natin na kahit ina-allow tayo na may tattoo, may guideline pa rin para sa may mga may tattoo. Ano nga ba yung mga yon? Dapat yung tattoo natin ay hindi visible o kaya dapat kayang-kayang takpan ng uniform o kaya ng anumang damit. At pinagbabawal din ang tattoo na malalaswa. Kaya para sa may mga tattoo dyan na gusto magtrabaho dito sa cruise ship, pwedeng pwede na po tayong mag-apply basta hindi visible yung tattoo natin at kayang-kayang takpan ng damit at basta walang malalaswang uh, larawan dito. Pero tandaan natin, mga kamarino, may mga agency or cruise line pa rin talaga na mahigpit about sa mga tattoo. Kaya pag nag-apply tayo, mas maganda kung magtanong tayo sa company na yon kung ina-allowed ba talaga nila ang may tattoo. So ayun lamang, mga kamarino. Based sa aking experience at sa mga nakikita ko dito sa cruise ship, ay ina-allowed na po yung may mga tattoo dito. So ayun lamang po, maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Pa-share na rin po ako ng video na ito para makatulong at makapagbigay ng idea sa iba. Yun lamang, maraming salamat, mga kamarino.